Boss Art TV.
So yun, isang mapagpalang araw sa ating mga boss. At ito nga po, maglilibre tayo ng gupit kasi nga itong bata na ito eh pinagpraktisan daw ng kanyang tito. Kaya ito, at wala siyang pambayad kaya naawa tayo. Ililibre lang natin ng gupit itong si Boy.
Ano?
Tatawanan ako dun.
Ganda naman ah, oh. Pero, oh. No, ganda ba yun, oh? Oh.
Ano?
Ha?
Kalbo ko.
Sa punto na to, ito, oh, napapangati na natin siya. Ang cute nga ng ngipin niya, yan. Sa paraan na to, kahit papaano nakatulong tayo ng kaunti sa bata. Eh wala kasi siyang pampagupit, kaya yun, nilibre na lang natin. Yun oh, sarap ng ngiti ni Boy oh. Kasi pogi na siya oh. Pogi na, libre pa, di ba? Kaya yung mga ganitong sitwasyon, kailangan natin ilibre ito. Yung mga walang pangbayad sa gupit. Nakakaawa naman itong mga bata na ito eh. Yun oh. Sarap ng ngiti ni Boy pag-uwi nito. Oh, di ba? Nadagdagan ng kaunti ang itsura ni Boy kahit papaano. <laughs> At yun, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa ating Facebook page. Maraming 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 salamat po ulit. At yun, pakiiwanan naman ng isang like dyan at pakisuportahan na po ang ating Facebook page. Ganun din po ang ating YouTube channel para updated tayo sa mga iba-upload pa natin mga videos. Salamat po. God bless.